Magandang tanghali or magandang hapon sa ating lahat. Ngayon ay nandito ako sa kwarto at maglilinis ako ng kuko. Kuko. Linis, linis time. Linis, linis time. Sa ating kuko. Linisan natin ang kuko po. Kasi matagal nang hindi ako nakalinis. Wa! Linis, linis time sa kuko. Linis, linis time. Linisan po natin ating kuko para ay gumanda. Hello. Stay lang kayo dyan. Tayo'y maglilinis po ng kuko. Kapumangit na. Mula lang to Manila, hindi ako nakapaglinis pagdating. Malapit na isang buwan. Ay, saba! Saba, saba. Saba ba? Tubig mo muna. Saba.
Linis, linis time. Linis, linis time. May ingron pa. Sakit ng ingron. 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 Sakit ang ingron. May kasakit sa ingron. Sakit sa ingron. Masakit ang ingron. Ay, masakit sa ingron. Sakit-sakit ang ingron. Sikut-sikut ang ingron. Sakit-sakit ang ingron. Ang ingron masakit. Masakit ang ingron.
Umunat na yung noo ko. <laughs> Puno sa problema. Puno sa problema, mga guys. Mga bro and sis. Punong-puno aki sa problema. Stress masyado. Walang pahinga. Saba! Saba! So, hanggang dito na lang. Pasabay-sabay po ning iro ah. Bless you all. Thank you for watching. Bye, bye, bye.